Ayan, araw ng Lunes, babalik kami sa ospital. Ito kasama ko. Tapos, asawa ni Totoy.
So talaga, grabe ka na.
Asawa yan. Tapos, yung isa pa.
Grabe. <laughs>
Ayan, takbo. Papasok kami ospital, tapos pag hindi kami pinapasok ito, bata raw bawal eh. Sabihin namin na anak namin.
Magwawala talaga ako sa labas pag di nila ako pinapasok.
So ayun mga lods, nasa district na kami.
Animal. Mamamatay ka na lang.
Parang maraming pila.
Pipila ka pa. Ganon dito sa Pilipinas.
Patay tayo dyan.
May masamang nararamdaman ka na nga. Magbabalik-balik ka pa.
Ayun mga idol. Galing na kami sa ospital. Tapos hindi kami umabot sa bilangan kasi may bilangan. Hindi kami nakaabot. Tumigil, nag-cut off ng, tapos yung mga katulad namin na kinut off nila, tapos nagpa-check up ng Sabado, eh di hindi mabibigyan ng gamot. Tapos yun, anong gagawin nila hanggang maghapon? Pero sana hindi nila pinabayaan kasi nga paano kami. Kaya nga nagpa-check up para magamot. Nagpa-check up nga para makarecover. Tapos hahayaan lang ang gagawin unahan. Oo. Huli ka. <laughs> Yun. Ba't mangang? Oo, no, spicy pa. Ay, nilagyan nyo pala.
Kanina wala anghang. Nung nakagat ako ng sili, anghang.
Nagpansit sila. Tapos ako ito lang akin. Paborito. Itong gusto ko. Tsaka nilupak, kaso lang walang nilupak. Linupak.
Apat. Oo.
Papaiwan natin. Tara na.
Oo, paiwa mo. Sabihin mo lang kung pang-adobo. Hindi pala naka-play.
Ayan mga lods, at magluluto daw siya ng balat ng mangga. So ayun, abangan natin ng kanyang linuluto.
Para maanghang-anghang. Tapos isang labuyo. Uy. Kasalanan po to ni Kuya Bob.
Ayan, hinayaan ko si As na magluto kasi grabing sakit ng aking kamay. Siyempre namaga pa rin. Nagluluto siya tanghalian namin. Titingnan natin mamaya niluto niya kung sa tingin pa lang ay masarap. Tingnan natin yung luto. As, ito kukuha ko ng takip. <laughs> Ayaw. Yat, na video ko talaga. Yan. Sarap niyan. Yan sabi ko adobo.
Adobong puti, walang toyo.
Yung adobong puti raw. Walang toyo.
Siyempre.
Sarap niyan. Kaso lang ubos ka agad sabaw niyan. So yun, Lunes ngayon, pumunta kami, bumalik kami doon. Bumalik kami doon pero walang nangyari. Hindi ko napakita sa inyo yung sugat mga idol. Walang nangyari. Hindi kami nakasama sa bilang. Sasabihin ng doktor na yan ang bilhin mo. Kaya hindi ako gumalaw o bumili ng mga gamot para inumin. Nagtiis, Sabado, Linggo, Lunes. Walang inom-inom. So ngayon, hindi na ako babalik. Iinom tayo ng kahit ano. Lumapit ako ng ospital. Pero di ko alam kung matulungan ako. Yan, gagamutin ako ng ano lang, ng mano-mano.
Gitna lang eh. Gigilid lang. Pigsayo. Ano lang.
Para hindi maka ano natin. Gathering natin. Nakakatatlo. Malakas nga rin ako.
Animal. Mamamatay ka na lang, pipila ka pa. Ganon dito sa Pilipinas. May masamang nararamdaman ka na nga, magbabalik-balik ka pa.